Nakipagtulungan sa Magsaysay Group of Companies ang isang Japanese shipping line para matiyak ang trabaho ng mga Pinoy seafarer. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Isang Japanese shipping line ang nakipagsanib puwersa kasama ang Magsaysay Group of Companies para suportahan ang isang paaralan para sa mga Filipino seafarers.
Many decades ago, both Magsaysay and MOL had a vision to invest in the development of Filipinos as world-class seafarers and maritime professionals.
Seafarer's job is still quite tough job. We feel that some difficulty to gather the really ambitious and capable person to come to our industry.
Ang mga graduate sa MOL Magsaysay Maritime Academy ay garantisado ng may papasukan na ship pagkatapos nila sa kolehiyo. Kalahati sa kanila papasok na sa Mitsui OSK Lines Limited. Ngayong araw, halos 100 mga mag-aaral ang graduate ng Marine Engineering at Marine Transportation dito sa MOL Magsaysay Maritime Academy. Sila ang pinakaunang batch ng graduates ng paaralan. Ani ng presidente ng Japanese shipping line na si Takeshi Hashimoto, mahalaga para sa kanila ang papel na ginagampanan ng mga Pilipino, lalo na sa kanilang bansa sa Japan kung saan may shortage ng seafarers.
As a Japanese shipping company, we are suffering in Japan that the younger population is quite rapidly declining. The Philippine seafarers are quite important to the human resource.
Hindi man biro ang pinagdadaanan ng mga nagnanais maging seafarer, kayang-kaya itong harapin ng mga Pinoy seafarers na kilala sa kanilang pagiging matyaga. Isa lamang si Lovely Joy sa anim na mga babaeng graduate sa kanilang batch na may mahigit 200 estudyante. Patunay ng kanyang pagiging dekalidad na pag-aaral ay ang pagtatapos bilang cum laude. Isama pa dito ang pinagdaanan niyang hirap ng COVID pandemic at ang pagsabog ng Bulkang Mayon.
Nahikayat po ako na, yes, this academy has its sure employment considering that we have a lot of maritime schools in the Philippines. Considering po sa rami po ng aming pinagdaanan, at that time we also encountered volcanic eruption po from Taal Volcano, and then we had the pandemic. Considering all of those po, it is humbling.
Nasa ₱160,000 kada semester ang tuition fee sa paaralan. Sa kasalukuyan, mahigit kumulang 6,000 mga kadete ang nai-place na sa mga barkong Magsaysay at MOL owned and operated. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.